Alam niyo ba kung ano ang pinakamagandang barangay hall sa buong Bacoor? Yun ay walang iba kundi ang barangay hall ng Mambugpur. Ang kamay na pala yan ay nagtuturo ng mga gagawin. So dyan pala ay puro fiction dyan at may dalawang transom po sa taas dahil nakatama po sa may beam. Tapos yun dyan po sa kabila ay mayroong isang swing door para daanan at yan po yung dalawa na yan ay meron siyang seamless window na ginamitan po namin ng thirty-eight series profile. So yun, ang bilis ng transformation at nakabit na yung mga fixed glass at yung swing door na lang yung kulang at yung mga glass niya. So yun, cleaning the area na lang at yung mga aluminum para pag magkabit ng glass ay malinis at magandang kapit ng sealant. Hindi ko pa pala nakabit yung kanyang overhead door closer at ang kanyang pivot dahil nag-akyat pa kami ng mga glass. Habang ako pala ay nagkakabit ng overhead door closer sa split tube, ay yung mga kasama ko ay nagkakabit na pala ng mga fixed glass sa mga tubular. At yung ginamit po namin pala dyan na lagay ng glass ay yung S O B C. Ang bilis ng transformation at nakabit ko na pala yung swing door at yung handle niya po ay Samson handle. At yung glass niya po ay yung kulay po ay clear glass. Kung gusto niyo po kaming ma-reach out ay mag-message lang kayo at mag-order na.